Hello mga idol. Uh, alam mo ba na pwede kang kumita ng hanggang twenty pesos kada isang transaksyon sa GCash? Cash in, cash out? Oo, totoo yan. Kaya kung gusto mong magkaroon ng extra income gamit lang ang cellphone mo at tindahan mo, panoorin mo hanggang dulo. Dahil ipapakita ko kung paano ito gumagana, magkano talaga ang pwede mong kitain araw-araw.
Ay, hello po mga idol. Magandang araw po sa atin lahat. At sa araw na to, mayroon na po akong isi-share sa inyo kung, kung paano nga ba tayo kumikita sa GCash cash in, cash out. Simple lang po mga idol, kailangan mayroon po tayong GCash account at saka siyempre puhunan. Sa pamagitan dito mga idol, ipapakita ko sa inyo kung paano ko kung paano ako kikita ng kaunti sa GCash kahit sa kaunting puhunan lamang. So, ang ginagawa ko mga idol, mayroon lang po akong listahan na isang GCash book. Ito po. So, ang ginagawa ko po mga idol, para hindi tayo maloko ng mga scammer, bawat nila transaction, nililista ko dito sa, sa aking notebook mga idol. At dito, nilagay ko itong amount, kung magkano po ang kanilang ika-cash in o ika-cash out, at saka pangalan ng GCash, saka number ng GCash, saka reference number. At mayroon po tayong fee. Halimbawa, sa five hundred, ang tubo ko nito mga idol ay fifteen pesos. So inilagay ko rin dito ang balance. At saka petsa o date. Siyempre yung oras. So ganito po ang nangyari mga idol. Bago pa, bago pa ako nag, uh, nagsimula, hindi ko pa ito inililista, pero dito ko ni natandaan ko itong starting ko nito mga idol noong August eight, twenty twenty-four. Nag-umpisa ako. Tapos nagkaroon ako ng tubo na five thousand two hundred ten. At nililista ko rin dito yung balance. So inilipat ko dito sa notebook nito mga idol. Dito noong October thirty, twenty twenty-four. So ito, dito nakalagay sa bawat transaksyon nila mga idol, dito nakalagay yung tubo.
So sa isang page nito, nagkaroon ako ng tubo na five thousand eight hundred twenty-six. Saka sa page two, six thousand four hundred eighty-two. Dito naman sa page three, seven thousand one hundred eighty-seven. At dito naman po sa page four, seven thousand nine hundred eighty-one. Hanggang nat-, natapos ko itong mga idol, itong one hundred leaves na notebook. So kahit paano, meron akong kinikita kahit hindi naman kalakasan dito mga idol. Kasi dito sa lugar sa amin, marami pong mga tindahan. So ito, hanggang nakarating dito mga idol, natapos dito sa last page. Sa last page mga idol, noong October eighteen, twenty twenty-five, isang taon. So, ang kinikita, ang tubo ko dito mga idol nasa one hundred nineteen thousand five hundred seventeen point five five pesos sa GCash. Medyo mahina talaga dito mga idol, kaya ganito lang ang kinikita ko, pero pinagtitiisan ko talaga yan. So dito po sa ano, sa load, Smart Globe, at saka itong Inpix, inilagay ko rin dito mga idol. Ito, napudpud na nga ito. Itong notebook ko nga maliit. I-separate ko dito yung tubo din ng load sa Globe saka Smart. Pero naumpisahan ko ito mga idol noong December sixteen, twenty twenty-four. So sa bawat lihira nito mga idol, tubo po ito. Halimbawa sa sampung piso, mayroon akong tubo nga three pesos and fifty centavos hanggang dito. So ito nangyari dito. Nilista ko dito sa bawat uh, pahina hanggang dito, hanggang natapos. At ito po ang kinikita niya mga idol sa loob po ng isang taon. Uh, halos mag isang taon kasi wala pang December. Ngayong December, mag isang taon ito. Umabot po siya ng thirteen thousand seven hundred eighty-five point two nine centavos. So, ang ginagawa ko, ina-add ko sila lahat mga idol para makita ko kung magkano lahat. Sa GCash, one hundred nineteen thousand five hundred seventeen point five five i-plus sa thirteen thousand five hundred forty-seven point forty-nine ito sa load. So ang total po, one hundred thirty-three thousand sixty-five pesos and four centavos in one year. Ito lang po ang kinikita yan mga idol, pero at least makikita po natin na kumikita din pala sa GCash at saka load. So yan po mga idol ang kabuuhan ng kinikita ko sa isang taon. So paano nga paano ako kumikita? Mayroon akong guide mga idol. Ito, GCash cash in cash out. Halimbawa sa GCash, sa one hundred, mayroon po akong patong na sampung piso. Pag sa one thousand, twenty pesos. Hanggang dito sa sampung libo, sa sampung libo, ang patong ko dyan ay two hundred. Depende lang po sa gusto mo kung magkano ipapatong mo. Minsan ay sa one thousand fifteen. Dahil napuno na po ito mga idol, itong isang notebook ko, bumili na naman ako ng bago. Ito po mga idol, medyo malaki-laki ng kaunti kaysa una. Pero one hundred leaves pro ito mga idol. Ito, nampisahan ko rin pagsulat. Pag mapuno ito, by next year mga idol, dito po natin malalaman kung hanggang saan ang ating pagtitiis at saka pagtsatsaga para lang kumita sa GCash cash in cash out. So kung nagustuhan nyo po mga idol ang video na to, huwag po kalimutan mag-comments, mag-like, mag-share at mag-subscribe sa All Around Pinoy Channel. Maraming salamat po mga idol sa inyong panonood. Kita-kits sa sunod.